Mga ka-surprise, surprise, as promised po, sabi ko nga po, nakabili po ako ng buy one take one na bibigyan ko po ulit ng opinion videos. Pero sabi ko nga po, since hindi ko pa siya natitikman before, tinikman ko po siya muna and then ngayon po, time na para what do you call this? Bigyan ko siya ng opinion. So, ang tawag nga po ng iba doon is review. Bibigyan natin ng review. So, natutuwa po ako dito mga ka-surprise, surprise. Nabili ko po siya sa SM Supermarket and buy one take one po siya. Bihira lang po ang buy one take one sa mga SM, mga ka-surprise, surprise. So, nung nakita ko to, and ayun nga, it catched my attention kasi yung honey. Mga ka-surprise, surprise, bihira lang po ang real honey. Ganon. Mostly po yung nabibili natin sa market is mga ano lang po yun, mga fake, ganon. Hindi po siya 100% legit. Pero yun nga po, nakapanood po ako ng vlog na merong pagdating po sa honey, Australia and New Zealand, sila po yung number one na pagdating sa quality, mga ka-surprise, surprise, mga quality honey, Australia and New Zealand. So nung nakita ko itong honey na to and it comes from New Zealand, mga ka-surprise, surprise, tuwang-tuwa po ako. Buy one, take one. It's like, <laughs> sabi nga nila mga ka-surprise, surprise, ito English to. English to pero hindi ko na sasabihin yung meaning sa Tagalog kasi hindi ko rin ma-explain. Serendipity. Ganun ba? Tama ba? Serendipity nga ba? <laughs> Ba't kasi nag-English pa ako eh. But anyway, so ayun nga. Ano po ngayon? Kakatapos lang po ng Independence Day, mga surprise, surprise. Kahapon po yun, June 12. And ngayon po is Friday the 13th, ganun, June of 2025. Ganon, may pa-date check. Kamusta naman? So ayun po mga surprise, surprise. Ano po ngayon? After lunch lang po. So siesta time, ayan, merienda time. So magmimerienda po tayo. At ito po yung meriendahin natin mga surprise, surprise. Again, this is Coles milk chocolate honeycomb Swirls. <laughs> Ayan, Swirls. So titikman na natin mga surprise, surprise. Again, natikman ko na po ito. And ito po yung pangalawang tikim ko mga surprise, surprise. So nung pagbukas ko po nito, wala po siya sa ref mga surprise, surprise. So kailangan nasa ref ito. Pag dito sa Philippines, nasa ref dapat po siya. Kasi po, tunaw po siya, ganun. Pero ang thick po nung chocolate niya mga surprise, surprise. Kaya kailangan nasa ref kasi kung wala sa ref, natutunaw po siya. So ito na po yung mga surprise, surprise.
Isa pa mga surprise, surprise. So ayun mga ka-surprise, surprise. Chocolate po ba ang craving nyo? Pagdating sa chocolate, it says here milk chocolate. Well, mga surprise, surprise, I've been to Switzerland. So, alam niyo naman po ang Switzerland, talagang sila po yung, sabi natin may pinnacle. Pinnacle when it comes to quality chocolate, gano'n. Sila po yung nasa pinnacle. So, eto po, New Zealand chocolate. So, I'm not sure kung anong klaseng chocolate yung ginamit nila dito. Pero ano po siya mga surprise, surprise. Sabi ko nga po, nung unang tikim ko po dito is lusaw po yung chocolate. Doon po, lasang-lasa ko yung quality chocolate. Pero ngayon pong nasa ref na po siya, malamig na siya. Mga surprise, surprise, hindi ko na malasahan yung chocolate. Meron ako nalalasahan kakaiba, which is new to my taste. And feeling ko yun na po yung honey. So parang feeling ko hindi pa talaga ako nakakain ng real honey sa buong buhay ko. <laughs> So feeling ko ngayon pa lang po yun. And ayun po mga ka-surprise, surprise. Wow! Kakaiba yung lasa niya talaga mga surprise, surprise. Amazing! <laughs> So ayun mga ka-surprise, surprise. Kung bibilin ko ba siya ulit? Yes, bibilin ko po siya. Kung bibilin ko ba siya ng hindi naka-buy one take one? Yes, masarap po siya. <laughs> So siguro yun na yun ano, yung bibilin mo ng hindi naka, mamahalin siya mga surprise, surprise. This is around 199 pesos. So around $4. Ganon. Pero since buy one take one po siya, so nakuha ko lang siya ng $2 each. So parang 100 each na lang. No? So ganon. This is 200 grams. Ganyan. So ayun mga surprise, surprise. So yun lang ano, feeling ko pag sinabi mong bibilin mo ulit kahit hindi naka-sale, <laughs> that says it all. Alam mo na masarap siya. Yun. Ang ano ko lang is, hindi ko ma-explain sa inyo yung lasa kasi nga may kakaibang lasa siya mga ka-surprise, surprise na ngayon ko lang natikman. So feeling ko yun nga yung real honey. So I think it takes time bago ko talaga siya ma-appreciate, ganon. Pero nothing really, wala akong masasabi na parang weird or something negative. Lahat positive siya mga ka-surprise, surprise, masarap.
And siguro yun lang po ano, mga surprise surprise. Gusto ko sanang mag-review sa inyo ng pabango, mga surprise surprise. Kasi 'di ba parang ang nire-review ko sa inyo recently is yung mga sample na pabango. So ito po yung pabango ko ngayon, mga surprise surprise. It is from Bottega Veneta. Ganon. Parang nakakatuwa lang ano, parang tea time lang tayo and then nag-review tayo ng parfum, ganon. Well, mga surprise surprise, hindi ko na masyadong i-review ito kasi hahaba yung video natin. Baka mamaya nakailang minutes na naman tayo. So naka 6 minutes pa lang pala tayo. Sige mga surprise surprise. Ano na natin, enjoy na natin. So, ito pong Bottega Veneta, mga ka-surprise surprise. This is called, naku, magpe-French ako, patay tayo dyan. Eau Légère. <laughs> Kamusta naman yun? Kaya mga surprise surprise. Ayan. <laughs> So, Bottega Veneta, Eau Légère. O, diba? Tawag dito. <laughs> Talaga nilakasan yung loob. So, ayun nga po, mga surprise, surprise. What do you call this? Gusto ko po yan. Gusto ko po yung amoy nito, mga ka-surprise, surprise. And ang downside lang po nito is, kung tatanungin niyo ako kung bibilhin ko ba siya o hindi, well, bigay lang po ito sa mother ko and then handed down to me. So, <laughs> kung bibilhin ko ba siya, gano'n, hindi ko siya bibilhin, mga ka-surprise, surprise. Excuse. Kasi po, mabilis pong mawala yung amoy niya. So, yun po yung ayaw ko sa pabango. Gusto ko po talaga yung pabango na hindi po ako pa-sweet when it comes sa pabango na para bang gusto ko yung light. Wala pong gano'n sa akin pagdating sa pabango. Gusto ko po yung amoy ko dumadating bago pa ako dumating dun sa lugar. So, wala pa ako dun sa lugar, nandun na yung amoy ko. Ganun po mga ka-surprise, surprise. Pero do not fret mga ka-surprise, surprise. Kung <laughs> sensible naman po akong tao, kung may matanda po, hindi po ako magpapabango ng gano'n kasi baka mahilo yung matanda. Tawag dito, <laughs> mahilo, mabuwal, sisihin pa ako mga ka-surprise, surprise. Hindi po ako gano'n. Parang nga sa Japan mga ka-surprise, surprise. I've never been to Japan, pero sabi nila, pagdating daw sa Japan, pag magpapabango ka daw doon, as much as possible na sana ikaw lang yung nakakaamoy nung amoy nung pabango mo. <laughs> Ganon. Ganon ka sensitive yung mga Japanese, like sa noise, as much as possible, huwag kang maingay, ganon. So, when it comes sa pabango naman, let's say mag-isa ka lang naman sa bahay, <laughs> yun ang gusto-gusto ko, amoy na amoy ko yung sarili ko sa bahay. So, ganon. What else? Etong legit, ano, Bottega Veneta, mga surprise surprise na ito, may takip yan ha. Hindi ko lang alam na sa luggage ko yata yung takip. So, ang masasabi ko sa kanya is, ini-research ko itong parfum na ito and wala po siyang leather na amoy sa mga ano niya, ingredients niya. Pero may naamoy akong leather sa kanya, mga surprise surprise. So, yun lang.
And ayun, kaamoy siya nung kung familiar na kayo sa mga amoy ng Bottega Veneta, ayan, kakaparehas lang yung amoy niyan para po yung Hermes. Meron pong certain, what do you call this? Distinctive, <laughs> what do you call this? Signature scent na lahat ng pabango nila merong ganong amoy. So sa Bottega Veneta po, ganon din. Mga surprise, surprise disclaimer, hindi po ako pro, hindi po ako expert pagdating sa mga pabango or sa pagkain or everything. Ako po, sinasabi ko lang po yung opinion ko mga ka-surprise, surprise. Hindi ko po kayo tawag dito, hindi po ako bayad, <laughs> hindi ko po kayo ini-impluwensyahan na bumili ng kung ano man, ganyan. <laughs> And ako nga hindi naman ako bumibili ng as in bili talaga, di ba? So ayun mga ka-surprise, surprise, what else? Gusto ko pa sanang <laughs> i-review ito namang ano, what do you call this candle. This is from Lalique. Kaso nga lang hindi naman sa akin to, so good luck naman, di ba? <laughs> Baka makita ng may-ari, sabi, bakit pati naman yung kandila ko, i-review mo, hindi naman sa'yo yun. But anyway, yun lang po mga ka-surprise, surprise. Hindi ko na po papahabain yung video. And tuwang-tuwa po ako kasi nga po, yung promise ko po na gagawan ko po ito ng, what do you call this? Ng opinion video, nagawan ko na po. Tingnan nyo mga ka-surprise, surprise. So ayan na oh, nag-ano siya, nag-melt na yung chocolate. So titikman ko po yung melted chocolate. Kasi nga sabi ko po kanina, hindi ko na natikman yung chocolate. Ganon. So ngayon titikman natin pag melted siya. Kanina kasi nung tinikman ko, hindi ako nagre-recording. So baka iba yung panlasa ko pag nagre-recording, iba yung paglasa ko pag ako lang, ganon. Pero all in all, nung nalasahan ko nung hindi ako nagre-recording mga ka-surprise, nagustuhan ko siya. Ayun, nakailang minutes na ba tayo? Ayan, 11 minutes. So, yun lang, no, mga surprise, surprise. It is afternoon here. Ayan, nag-ano na tayo. Tea time vibes, ganon. Feeling ko mga ka-surprise, surprise, kung familiar kayo sa Karamaya. Karamaya ba? Dito sa Philippines, yung cake na may mga honeycomb sa tuktok. Meron po siyang gano'n yung mga buo-buo. Yung honeycomb nga yun, buo-buo yun. So, hindi po yung honey na... Baka meron din yung honey na yung pure honey lang and then may honeycomb din. <laughs> Yun. Sorry for butchering it guys. Hindi ko alam i-pronounce yung C-O-M-B. Comb ba yun or whatever.
So, yun lang mga surprise, surprise. Hindi na po natin papahabain. And you know the drill. Pag i-end na po yung video, ipe-press ko na po itong, what do you call this? <laughs> High-tech nating, ano, high-tech nating, what do you call this? Tripod or selfie stick, mga surprise, surprise. So, double press, mga surprise, surprise. Sa unang press, ayaw pa. Pero sa pangalawang press, ito na.